Good morning! Unboxing tayo. Mag-unbox tayo nito. So, pwede mabutas na. Gamitan natin ng gunting. Kaya hindi kaya. <laughs> Kailangan ng gunting. So, diba? Hubo na. Kailangan natin to. Maya-maya natin to, ano, magagamit. Ito ang pinaka-importante pag tag-init. <laughs> Alam na ba? Alam na this. Kay mahirap walang tambayan ng ano. Oh, bakit ang liit yata? Takip mo na. Ayan o. Ah, 6 liters ba to? Ayan guys. Maliit lang. Madali pa naman itong ano, pag nabasa ka ng yelo. Diba? Dati 100 plus lang to. Ngayon 200 plus na. Oh. Ganyan. Lagayan natin ng yelo. Malamig na tubig. Ayun, nagbili ako dati guys. Tapos ibagsak nila yung yelo. Nabasag dito. Nagtagos na dito yung hindi na siya ganong malamig. Nagmo-moist na dito. Hindi siya maganda pag ano. Kailangan ingatan, ilapat ng maayos yung yelo. Kasi pag ibagsak mo, sus, di pa man to, parang mga reject na to, di pa na-trim oh. Di pa na-trim man. O, diba? Kahit gabi, magdamag, malamig to guys. Nakailang bili na ako nito. Hindi kasi iniingatan yung, ano, yung ito. Pag yan ay natamaan ng yelo, mababasag po siya. Kasi plastic lang siya na, ano, hindi siya yung, ano, yung rubberized. Pag rubberized maganda. Kahit dito lang, plastic lang talaga. Oh, hindi na kami maglagay sa bote-bote dito na. Oo.
Thank you for watching. Natin. Hugasan. Para mapakinabangan. Natin ang yellow. Yellow, yellow. Yeah. Two yellow. Balian natin. Binanlawan ko yung yelo kay ano. Ito yun, oh, yung matalim. Pag yan tumama, butas. Kaya ingatan talaga. Di ba, ang tigas? Pinahirapan ako. <laughs> Di ba, ganyan. Kailangan ingatan mo. Ingatan dahil ang mga puwit niya, ayan, matutulis. Ano to, guys? Mineral.
Sariling gawa natin. At gumagamit tayo nito. Kaya mineral. Okay.
Bili na din po ng itlog.
Ilan? Ayan ang ating yelo. At maglalagay tayo ng mineral. Yan ang ating mineral. Diba? Tipid na yan guys kasi abutin na yan siya ng tanghali. O di mamaya, iba naman yung mamayang gabi. Or hapon na siguro. Kasi 6 liter naman yan. Sa bagay, maya-maya inom, no? Di ko alam, try ko kung abutan ng ano to. Kung ilang oras abutan. Kasi maya-maya inom eh. At ilan kaming nandito? Lima. Lima kaming umiinom, kaya mabilis ang tubig. Gusto ko sana guys yung ano ba yan? Ice tube. Diba? Bibili ka ng halagang 10 piso. Ewan ko lang kung gaano katagal. Kaya lang di ako sure kasi malamang hindi yun mineral eh, no? <laughs> Ito, gawa natin mineral kaya yung tubig natin is mineral. Mineral din yung yelo natin. Kaya okay, okay na okay. Pero pag bumili ka ng yelo dito guys, ang mga yelo dito talaga is nawasa. So yung tubig mo na mineral, haluan mo ng yelo nawasa. Ay, ay, ay. Alam mo, sa totoo lang, yung tubig na wasa, may latak talaga siya. Kasi yung gripo ko, nilagyan ko ng ano, tela. Naglalatak. Ibig sabihin marumi, di ba? Kasi di mo maiwasan, lalo dito yung dumadaan pa sa mga hose. Yung minsan yung mga tubo, ano, may butas. Pwede siyang pasukin. Kapag sinala mo, ayan, mayroong ano, mayroon talaga siyang ano, latak na parang putik.
Ayan, mapupuno na yung ating bagal naman, paubos na kasi yung aking ano, mineral sa galon, kaya ganyan, mahina na ang agas. At sisimutin natin yan, sayang, no? Ayan, no? Ayan. Thank you for watching, guys. Yan ang ating water jug.